Dalawang kaban, dalawang ano lang pala yung mga ano, ano.
Sabi ko pa,
Hihintay na, hindi na tayo bumalik doon.
Titirahin ko lang pala ng onse eh. Magiging walo lang yung kay Amang no.
Oo.
Nakaahon na ba naman lahat ng
Okay. Ano na? Uh, round two. Kasama ulit natin yung team ni Kuya Martin po. Kuya Martin, yung pinaka matagal na karyador dito mga kakri. At saka yung kalabaw niya. Ano na pangalan ng kalabaw mo, Kuya Martin? Cowboy! Si Stop Ball! Junior Baby Boy! Si Macho at saka si Hitler. Dito. Kuya Martin, sa'yo ako sasakay. Ikaw na may content ko ngayon. Pinakamatagal na karyador sa Licab.
Tami pare.
Oo, eto mga kakri, dito tayo sasakay sa pinakamatagal na karyador sa Licab. Kuya Martin.
Tanda ka na.
Oh, pinakamatagal. Hindi matanda, pinakamatagal. Baka.
Tanga okay na ito.
<laughs> Kalabaw lang tayo tumatanda kaya okay.
Tatanda ng
<laughs> Ah, mga kakri. Si Cowboy at si Kuya Martin, mga kakri. Ah, ah, kita nyo naman, butas. Butas si Kuya Martin.
Mututok siya kay.
<laughs> Tumututok. <laughs> Tumututok. Doon kami na ano, sa may ano na yun, mga kakri, sa may maraming puno na yun, sa malayo na yun.
Talaga hihilahin mo sa macho.
Ito mga kakri, si lapit na kami makarating. Bahayan mga kakri. Si Cowboy. Oh, wow, naku po, lalim. Si Kuya Martin. Maraming ahas dito mga kakri. Pagka bumaha kasi dito, dito lahat na pupuntahan yung ahas. Kasi ito lang ang medyo mataas. Ito ang mataas dito, walang tubig. Kaya pagka kunyari baha dito, yung nakaraang baha, kita mo dyan, mga nagpulupot yung mga ahas dyan. Ano nagkaroon ng bahay dito?
Ah, uh, para bang
Kubo ba yan? O patubig? Baka patubig naman yan. Kubo, bahay na ginawa, no? Tapos puro ano naman nga rod. Puro sukal. May kuryente din ata.
Oh, napagkarga na si Juan.
<laughs> Pagkarga na si, si classmate oh. Agilas naman classmate, nakapagkarga ka na agad. <laughs> Bilang na ba? Tagilan classmate. Tatlo, apat. Ilan kakarga natin Kuya Martin? Tatlo.
Pansabay na pala kanina.
<laughs>
Walang pitak na nakuha.
Oo nga, yan lang pala. Oo nga, hindi na pala tayo babalik ah kung ano. Eh, dala-dalawa na lang pala kayo dyan. Isa. Taga-tagatlo na lang pala kayo. O, three, six, nine, three, six. Ay, dalawang, dalawang tatlo, dalawang apat. Ayan.
Ay.
Up. Yeah.
Kaya pa, okay. Kaya pa.
<laughs> Kaya pa daw ba, kuya okay? Kaya pa.
Ay, ito. Naligaw mo ng cowboy.
<laughs>
Ha? Verde ni. Verde ni, Enchong.
Yan na sila. Init na init ah. Paliguan mo muna kaya Kuya Martin. Ayan na, init na init oh. Kaya paliguan niya yung sarili niya. Pamasasanay.
Sasana. Kaya pa? Bakit ba? Ano?
Apat lang Kuya Martin. Wala na silang karga. Apat lang. Tatlo-tatlo oh. Dalawang tatlo. Tsaka dalawang apat.
Oh, pakraw na.
Ha?
Pakraw na.
Hindi ako, may dala akong ano. <laughs> Dalawang tatlo, tatlong apat, dalawang apat. Ayaw kay Kuya Amang, dalawa lang. Ano kay Amang? Ayun. <laughs> Mga kagri, Team Hitler. Huling hila. Tapos uuwi na. Yan si classmate, nagpapaligo na ron.
Sabay ko talaga. Sabi mo, mga lahat yan.
Na si Kuya Martin mga kaagri. Yeah. Ay, naku po, muntik pa ako malaglag. Ah. Parang gusto pa yatang umuna ni Kuya Martin ah. <laughs> Gusto pa yatang bumutas ah. Bubuhay mga kaagri, bubutas si Cowboy, kaya mo ba yan? <laughs>
Kaya talaga ngayon gagawin.
Sabi ni Kuya Martin, hindi raw yata tumatay kalabaw mo eh. <laughs> Yung kay Kuya, okay, Kuya, okay daw. Panay daw tayo.
Gago! Meron nang gustong mauna.
<laughs> Ayun eh, bubutas eh, talaga, bubutas ito. Pagka hindi bubutas yung tit sa Hitler, ito yung taga-butas nila mga kaagri, si si Cowboy.
Ganun sana.
Yan mga kaagri.
Oh boy!
Kumbaga sa pulis, ito yung deputy. Yeah. <laughs> Ah, second unit.
Second unit yan.
Pagka, pagka hindi bubutas si Hitler, ah, ito yung bubutas mga kaagri, si Cowboy.
Ay, nak, nak.
Cowboy! Kaya mo ba yan? <laughs>
Pero namali pre.
Bakit?
Pampatong na pala kanina.
Oo. Dalawang kaban, dalawang ano lang pala yung mga ano eh, no?
Sabi ko pa, kay para no, pampatong.
Hihintay na hindi na tayo bumalik doon.
Titirahin ko lang pala ng onse eh. Magiging walo lang yung kay Amang nun.
Hindi nakaahon na ba naman lahat ng
Oo.
Sampu onse lang din sa'yo.
hindi pa hinintay. Kala ko hilahin ni Jer.
Eh may malay pa natin yun lang ang magiging eh.
Oo nga. Mali.
Eh, hindi naman natin alam na hihintuan yun.
Ka pauwi na sana na, ano.
Dalawa lang pala.
Oh.
Iinom na sana.
Uy! Yamang, lalim ah. Lalim na mga kagri.
Tatay ka na naman.
<laughs> Tayo na. Ayaw. <laughs> Tayo na na tayo. Kaya, kaya ano, maiinip pala yun pagka nasa huli yun mga kagri. Umutas na lang na mag-isa niya mga kagri. <laughs> Si Hitler. Umutas. Ha?
Sundan niya ako.
Susundan na yun.
Sundan mo kay.
<laughs> Umutas na lang sarili si Hitler daw mga kagri.
Sundan mo yun. Patong na pala kanina. Para mo, lahat daw ito.
Ha? Eh lahat nga kung magigik. Eh hindi naman pala kayang gigil eh.
Ay, pataihin mo kasi.
<laughs> Hindi tumatay daw sa'yo classmate eh. Ah, hindi daw tumatay sa'yo eh. Galing ko. <laughs>
Pataihin mo.
Kaya minumutas niya lang alam eh, dire-diretso yung kalabaw niya, ma makakapunta na siya agad sa lilim mga kagri. Apat lang naman yun eh.
Ganito, mas nagtawa.
Ako, sasagabal sa akin dyan.
<laughs>
Mabubulunan pa dyan na.
Hindi.
Mga kagri, si Hitler, si Cowboy.
Diyan mabubulunan.
Saka si Kuya Martin.
Yeah.
Ay, hindi tatlo.
Ah, hindi. Ayan, yung tatlo na yan. Kukunan ko muna. Isang hila, isang vlog din yan. <laughs> Ay, hindi.
Marami pa yan.
Isa lang. Isa lang kukunan ko lang sila ng isa.
Yan sila.
Ah, pag nakasalida sila isa, tama na.
Oh, tatay ka na naman. Oh, oh, oh.
<laughs> Ah, yung kay classmate di talaga tumataya, no?
Taihin ko.
Kaya, kaya mabilis. <laughs>
Taihin ko kaagad. Sumugak ka na ganun lang. Tayo sa isang ihi. Para di bagay pare, isang ganun na.
Oh, teka lang. Mababasa na ako para makakuha. Kaya mo kaya yan? Baka hindi mo kaya.
Isipin mo na lang.
Ay, oo nga, no? <laughs> Kala ko di kaya eh.
Napangamoy talaga ko.
<laughs> Teka lang. Teka lang Kuya Martin.
Narentahan mo ito.
Oh. Ayan mga kakri. Si Si Cowboy. <laughs> Naka-viper si Cowboy. <laughs> Di ba?
Kaya ito ba mo aking mamamatay ka raw?
At saka si Kuya, okay. Eh, saka si Kuya Martin, siya yung pinaka siya yung pinaka matagal na karyador dito sa Licab, mga kakri. Paano, classmate? Ah, sama sama lang ako isa dito para may isa pang ah, mga kakri, nakita nyo si Kuya Martin. Mga kakri, hanggang dito na lang yung vlog ko. Pinakilala ko lang naman sa inyo yung pinakamatagal na pinakamatagal na karyador dito sa sa amin sa, sa Licab, ah, si Kuya Martin.
Masasama kami sa vlog. Mabulag.